Okay, mga kasama, dahil gabi na, medyo may tulog na sa amin, kaya medyo dim light ako ngayon. So, kamusta mga kasama at mga kakalingap, no? Tayo magre-reaction ngayon sa isang very controversial na isang certified wakwak <laughs> at certified <coughs> pintasera, ha? <laughs> Grabe siya, ah. Mala-Catriona Gray. Parang tingin niya sa sarili niya, ah. Very, ano, believe in herself. Grabe na to. Sulotera at isang certified, ano din siya, yung nag-hallucinate. <laughs> Lagi, oh, lagi siyang nag-daydreaming, no? Panay ang salita niya, panay ang salita niya na may 1 million, <laughs> may mga kotse, may mga, grabe, grabe itong tao na to, no? Grabe ang ano niya, may mga kotse, may mga, <laughs> tapos meron pa daw 1 million. Oy, day, day, ha? Bago kami maniwala sa iyo, ha, pakita mo muna yung mga resibo, pakita mo muna yung sinasabi mong tao <laughs> na may 1 million. <laughs> Huwag ka nga puro ano dyan, ha? Nakakatawa ka. Hindi kami ganun kabobo para maniwala sa mga pinagsasasabi mo. Ha? Sinasabi mo may 1 million ka, no? Ay, grabe, no? Walang magbibigay ng 1 million. Ano yan, ha? Lions Club? Ha? Ang galing. Ano yan? UNICEF? Ha? Grabe. Ha? Ano yun? International Foundation? Ha? Grabe siya, ha? <laughs> Ang tindi niya. Alam mo, Rowen, ha? Tsaka sinasabi ng mga Saint Luke na sinasabi mo, Saint Luke. Ayusin mo, Day. At ito pa, meron ko pa isang taguri na ibibigay ko sa'yo. Ha? Isa kang certified <laughs> pintasera. Ha, ba't pinipintasan mo si Rhoda, ha? Alam mo, ha? Naging maputi ka lang, kaya ka nagkaroon ng itsura. Pero si Rhoda, pagandahin mo, na mas maganda sa'yo. Alam mo bakit, ha? Ikaw mukha kang ano, yung puti mo, mukha kang espasol. Halos mabura na yung mukha mo sa puti. Hindi na makita. Masyado nang nagsha-shine. Ha? Cha-challenge kita ni, ha? Cha-challenge kita ni. Nakita mo ko? May makeup ako. Lipstick lang yan, dahil. Wala rin akong makeup na ano, nakita mo. Gusto ko, mag-vlog ka ng walang makeup, ha? Yung mukha kang ano, yung bagong ano ka, ha? Tingnan ko lang kung maganda ka na, ha? Pakita mo sa amin, ha? Kung talagang maganda ka, iha, ha? Bago ka mamintas. Dahil ikaw, nakikita lang kita, kulapol ka ng makeup. Pulang-pula yung lipstick mo na parang pula ng pula tuka, ang tawag ko dyan. <laughs> Nakakatawa ka, Diyos ko. At saka alam mo, di kotse ka man, <laughs> di ano ka man dyan. Kung yung utak mo, mababa ang IQ mo, sorry, hindi ka kaano-ano dyan, ha? Hindi ka ka-honor-honor. <laughs> Kung bakit? Saint Luke lang yan, sabi ko na. Narinig kita, pinakinggan ko lang yung sabi mo Saint Luke.
St. Luke's. Iha, St. Luke's. Kahit saan dito sa Manila ang tawag ng St. Luke's. Boba. <laughs> Kaya katawa, nagbibida ka eh. Nagbibida ka pero pintasera ka pa. Akala mo naman pagkaganda-ganda mo! Mag-vlog ka nang hindi ka naka-makeup ha. Katulad ni Ann, hindi nagme-makeup, natural. O ako, may makeup ako. Ano lang yan, no? Lipstick lang, tsaka konting eyeliner. Wala akong masyadong ano. Huwag kang mamimintas ng mamimintas kasi tiyang itsura mo, mukha kang nangudngud mo sa espasol. Yung mukha mo halos mabura na sa puti. <laughs> Ay nako, sorry ah. Tsaka yung sinasabi mong 1 milyon. Diyos ko, dahil. Tigil-tigilan mo kami ah. Masyado kang, siguro ikaw yung taong, ano, nag, ano ng isang kayamanan. Na makapag-asawa ka ng isang foreigner na para mayaman ka. Yun ang utak mo lagi yung may 1 million ka. Ay, alam mo, masama yan. Masama yan. Yung bakit? Pag hindi natupad yan, depression na. <laughs> Baka magkaroon ka ng sakit na depression. Kasi alam mo ba, masyado kang nag-ano eh. Yung nag-expect ka ng masyadong mataas na mataas sa buhay mo. Ha? Ha? Nakakatawa ka, 1 million? Ha? Pakita mo nga sa amin ng resibo kung may 1 million, kung saan bangko, ha? Mayos ka, kasi hindi mga tangang kalingap, hindi ka mga bobo, ha? Sinasabi mo, mga bahay. Masyado kang nagiging ano eh, masyado kang nagiging nag-hallucinate. Nag-hallucinate. Ano ka? Ano ka, iha? Umayos ka. Walang naniniwala sa'yo. Pakita mo muna yung mga ano, yung mga katotohanan, ha? Hindi kahit picture, wala eh, ha? Umayos ka na. Tsaka kahit sundan yan yung kahit sino dito sa Kalingap, wala kang karapatan na pigilin kami. Dahil alam mo kung bakit, certified solotera ka. Ha? Eh, totoo naman sa Kalingap yung batang yan eh. Saan mo ba nakita yan, ha? Sa gilid? Sa Kalingap Rab pala, ha? May utang na loob ka, ha? Tsaka masyado kang ano-ano sa sarili mo. Eh, yung nanginan mo, gusto mo eh, pinagbababawi mo, ha? Kasi hinayang na hinayang ka. Ayan yung taong mayayabang. Tapos yung pala eh, konting pera lang eh, inaano mo, binabawi mo. Bakit hinayang na hinayang ka? Yan ba yung mga taong mayayaman? Mga taong mga mayaman, mapera, eh, hindi na iniinda yung mga ganyang pera. Nako, ikaw alam mo ha, Rowena. Challenge kita mag-vlog ka ng walang makeup, ha? Walang lipstick, walang lahat, walang wala. Ha? Tingnan ko lang kung maganda ka nga, ha? Ipapares kita kay Rhoda, ha? Nakakatawa ka. Masyado ka, ha? Umayos ka, tumigil ka. Kasi walang naniniwala sa mga pinagsasabi mo, nag-hallucinate ka. Ay nako, hanggang dito na lang at ito lang ang aking <laughs> vlog ngayon dahil na ako'y nawindang sa mga walang katapusan mong litanya. So, yung mga paano-ano ka pa. <laughs> Certified solotera ka. Diba? Diba? Totoo naman yan.